Hello! Good morning mga lalabs, mga bayots. Once again, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. At uh, tatlong pag-uusapan natin ngayon about dito kay Bongbong Marcos. Itong kahapon, uh, napakasipsip nitong uh, News five, no? Uh, talagang gusto nang ibida ang pamilya ni Bongbong Marcos na <laughs> talagang uh, wala na. <laughs> Why na inlasa, sambat pa sin Tausog. So sabi pa ng Tausog, wala na. Ang uh, pa, wala na, wala na ng pagmamahal or wala nang pagmamahal <laughs> mula sa taong bayan. Marami ng batikos. Uh, tapos uh, bumati daw ng Merry Christmas ang anak ni President Bongbong Marcos. So, yun yung isa sa mga topic. At yung pangalawa ay magsasagawa daw si Bongbong Marcos ng seremonyal uh, sa pag uh, pirma niya ng uh, six point three, uh, mahigit six point three bil, uh, trillion pesos na <laughs> budget for twenty twenty-five ngayong petsa thirty. <laughs> Talagang uh, <laughs> grabe. Magpa-party ba? Tapos yung pangatlo nating topic ay uh, di ba bumaba sa survey sa approval at trust rating si Bongbong Marcos? So hindi daw yun nababase sa uh, survey lang. So yun yung topic natin, tatlo about Bongbong Marcos. So unahin natin itong balita ng News five kahapon. Sabi dito ng News five, o yun na nga, no, bumati daw ang anak, uh, na bumati ng Merry Christmas ang anak ni President Bongbong Marcos na si First. Uh, talagang uh, inaano si Sandro, no? Parang uh, gusto lang pabanguhin, <laughs> no? Si the peso is weak because the dollar is high. <laughs> At saka si Mister Dragon Fruit. <laughs> First District Ilocos Norte Representative Sandro Marcos kasama ang First Family. So, ito yung tanong ngayon. Eh, ano naman ngayon kung bumati ng Merry Christmas si Bongbong, ay, si Sandro Marcos sa, uh, sa, sa taong bayan? Mababawasan ba ni bo, bo, na, uh, maiba, uh, ano ba tawag dito? Mababawasan ba yung uh, presyo ng bilihing nagmahal ngayon, yung pagtaas ng ng uh, <laughs> gasolina, yung langis, krudo, kung ano-ano pa, gas, uh, gaas. Ito pa, mababawasan ba o hindi na ba matutuloy next year ang pagtaas ng tubig, kuryente na napirmahan na, yung naisabatas na iyon sa pagbati ni Sandro Marcos? May epekto ba ito sa ating mga pobre?
Makaraos ba tayo sa hirap kapag bumati si Marcos, si, si Sandro? <laughs> Tai gede, sabi pa ng Indonesia. Ano ba yung meaning nun? Malaking tae. <laughs> Diyos ko po, eh, bumati. Kala mo naman eh, may impact sa taong bayan ang pagbati ni Sandro Marcos. Wala. Mahirap pa rin ang taong bayan. Pababain ninyo, sabihin ni Sandro sa kanyang tatay, magtrabaho ng maayos. Pababain yung presyo ng bilihin, baka sakali. Eh, tawag dito. Magbalik ang aming uh, tawag dito. Pagtiwala kay B B M. So kayo, may impact ba ang pag-greet ni Bong, ni, ni Bongbong, ni Sandro Marcos sa inyo ng Merry Christmas? <laughs> So, pangalawang topic, itong uh, post ng Presidential Tracker. So, ito yon na kung saan ay dinidelay-delay, kunwari, ni Bongbong Marcos ang pagpirma nitong six point three hundred mahigit na trillion pesos national, uh, sa twenty twenty-five national budget. So ayon dito, B B M magsasagawa ng ceremonial signing para sa twenty twenty-five national budget sa December thirty. Ang tanong, magpapaparty ba si Bongbong Marcos? Ilang milyon na naman ang kanyang gagastusin dito mula sa taxpayers para lang sa putang inang signing ng uh, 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 budget na ito, national budget na to for next year. Inanakawin lang naman nila <laughs> ang pira dito. Gagastos pa. At kunwari, dinidili para sabihin, ay, pinag-aralan. Ito yung kanilang drama ngayon eh. May ibibito ba siya dito? O, abangan natin. Magpapa-concert ba naman si Bongbong Marcos dito? Magpapaparte dahil sa signing na to? Maggagawa pa ng ceremonial signing? Putragis na yan. O kahit nga artista, gaya ni John Arcilla, nabubwisit na nga sa administrasyon ni Bongbong Marcos nang dahil sa sobrang mahal ng bilihin ngayon. Tapos ito pa yung <laughs> sasabihin, magsasa, magsagawa, sasagawa ng ceremonial. Di ba inisip ni Bongbong Marcos, mahirap ang taong bayan ngayon under sa kanyang administrasyon at ito siya. Mula pa sa kanyang bunganga na sinasabi niya sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Aba, siya itong todo waldas ng waldas sa kaban ng bayan. Hmm. Pati pa yung pagpapadasal sa kanya para anong pari dyan na breakfast prayer para sa kanya. Kuno.
O ilang milyon ang ginastos doon para sa agahan, uh, sa breakfast na yon. Lamon nila kasama yung mga pare doon, mga bayarang makakaliwa, para ipagdasal. Eh, yung paring manyakis na mga ano, tsupairong <laughs> uh, pare, pinagdasal ang kapwa nila demonyo. <laughs> Yung mga buiset. So ito pa, ito parang November twenty-seven yata ito. Sinabi dito ni Undersecretary ng D O J na si Jesse Andres, dahil nga sa nangyayari, di ba, yung sinasabi ni V P Sara na kapag namatay siya, meron na siyang taong nasabihan, may habilin siya, <laughs> parang the last will and testament ni V P Sara, na kapag namatay siya ay papatayin din si Bongbong Marcos, Liza Marcos at si Martin Romualdez. So itong sinasabi dito ni Undersecretary Jesse Andres ng Department of Justice na a threat to the president is a threat to every Pili- uh, Filipino. Los-los mo. Si Bongbong Marcos ang malaking threat sa banta sa taong bayan, lalo na sa kaban ng bayan. Silang dalawa ni Martin Romualdez, kasabwat si Liza Marcos, si Zaldy Co, sa pangungulimbat sa trillion pesos of uh, money from the taxpayers. Si Bongbong Marcos ang may malaking banta sa bayan sa Pilipinas na nais pa nilang hawakan. Nais pa niyang gawin kung ano yung ginawa ng tatay niya si Marcos Senior na nagdeklara ng martial law at namuno ng twenty-one years, ay ito din ang gusto nilang gagawin ngayon. Papalitan, susulong ang chacha, uh, yung kung ano-ano pang mga kaikikan para uh, parliamentary, para magiging prime minister si Tambaloslos. Ayaw na nilang umalis sa Pilipinas. So si Bongbong Marcos ang banta sa mga Pilipino, lalo na sa mga pobre. Kahirapan ng mga mahihirap, banta si Bongbong Marcos. Hindi si V P Sara. Kaya tumigil-tigil ka dyan, los-los mo, Jesse Andres. Paglolo, oy! So ito, huli, kamakailan yun may mga survey-survey nga na bumagsak si Bongbong Marcos, Martin Romualdez, si yung uh, Chief Just, Chief Justice na si Gesmundo, tapos si Boy Waiter, <laughs> Mister Kilay.
Escudero <laughs> yun, di ba? So, ito si B B M, bumagsak at yun, na pagkakinabukasan, meron kagad silang counter na survey mula sa tang-inang ere, sa tang-ere, <laughs> na si, sila lahat mataas, si V P Sara lang mababa. <laughs> Halata talaga mga putang ina, no? Although dito sa Pulse Asia ay ano din to, nabayaran din. Kung sino man ang nagpa-survey dito, ayun yung uh, siguro sa makakaliwa, sila Martin Romualdez siguro, Bongbong Marcos, ganyan. Eh, kahit eh, ano lang, alam nilang bagsak, pero parang pilit inilalapit para hindi naman magmukhang <laughs> kawawa <laughs> si B B M, no? Ikumpara mo, ikaw presidente, mataas pa yung ratings ng vice presidente kumpara sa'yo. Nakakahiya yun sa buong mundo, nababalita to. Kung dati, Pangulong Duterte, pinakamataas na ratings sa kasaysayan ng Pilipinas at marami nga sa ibang bansa, di ba? Naiinggit sa ratings si Pangulong Duterte. Pagdating naman dito <laughs> kay Bongbong Marcos, Ginoo ko. Kumbaga pa sa grado mo sa eskwelahan, sanggot. <laughs> Ito bagay, bagsak man to sa school. So anong asahan natin? Bagsak din siya sa rating sa taong bayan. So ngayon, sinasabi, ginigiit dito, ayon sa balita, itong balita tabloid, ginigiit daw, eh giniit ng Malacanang na di surveys batayan ng effective public service, which is, oo naman, pero uh, isa din yan. Hindi mo maiwasan yan. Kapag maganda ang ginawa ng presidente sa iyong, sa kanyang bansa, mataas ang kumpiyansa at tiwala ng taong bayan sa kanya. Di po ba? So ngayon, dahil inutil, mahina, balasubas ang Presidente Bongbong Marcos, kaya bagsak siya. Wala na, hindi na siya pinagkakatiwalaan ng taong bayan at marami na nga ang galit sa kanya, pinagbumura siya, pinagtutunglo pa, uh, sana mamatay ka na or kung ano-ano pa. Dahil kita naman natin ngayon ang ebidensya. Panahon ng pandemic, mga lalabs, mga vayots. Mura ang bigas. Ngayon na walang pandemic, anong nangyari? Tapos, ay, kamatis na kamatis. Doon pa nga lang sa pag-upo niya, unang taon niya. Ay kalahating taon niya pag-upo bilang presidente sa buong kasaysayan ng mundo.
Pilipinas ang may pinakamahal na sibuyas. O kamakailan lang din iyon. Kamatis, two hundred twenty per kilo. At tayo, yung number one na uh, importer ng bigas sa buong mundo. As if naman na walang mapagtaniman sa Pilipinas, pati isda, galunggong, kung ano-ano, ini-import natin, asin. E di inutil talaga siyang presidente. O yung mga Maharlika Fund, saan na? Yung pinagyabang niyang five thousand five hundred flood controls. Nung binagyo ni Carina, finact-check saan? O doon nalaman na wala talaga pala siyang master plan. At sinabi din ni Imee Marcos na walang mga major infrastructure project si Bongbong Marcos sa loob ng kanyang six years administration. At kung ano-ano pa. Pagnanakaw ngayon sa kaban ng bayan, utang here, utang there. Pipirmahan pa nga lang ni Bongbong Marcos itong six point three mahigit na trillion pesos national budget for twenty twenty-five. Nakaabang na nga. Nauutang na naman siya sa first quarter ng twenty twenty-five, either March or April, ng six hundred twenty-nine billion pesos. Hindi pa nabusog. Kalain mo yun. So ngayon sasabihin, hindi batayan ang survey. We, isa ito. Kapag ang taong bayan wala nang tiwala sa'yo, bagsak ka. Ito yung ibig sabihin, no? Tapos, igigiit pa niya. So, anong ipagmamalaki ngayon ni Bongbong Marcos? Ipagpalagay natin, okay. Bilang hindi batayan ang survey, bilang isang uh, public servant na kagaya. So, anong nagawa ni Bongbong Marcos? Ipagmalaki mo, B B M, kung ano yung mga nagawa mo under your uh, magti three years ka na, ano, bilang presidente. Wala. Maliban sa ayuda. ninety-nine percent bulsa, one percent pinamigay sa mahirap. Hmm. Mismong, uh, ano pa ito, vlogger na ni Bongbong Marcos at ni Tambaloslos na bayaran si Coach Jared ang nagsabi na sa panahon ng pandemic ni Duterte, two years yun, six hundred billion lang ang uh, nagastos. Eh samantala ngayon, every year, five hundred to six bil, uh, six hundred billion every year ang uh, ayuda. And yet, marami pa ring mahirap. O di ba? Mismong dating uh, undersecretary or assistant secretary ba yun, si Cielo Magno ng Department of Finance, nang nagsasabi na itong administrasyon ni Bongbong Marcos ang may pinakamalaking budget at pinakakurap. Clueless pa. At tinawag pang gago ni Elijah Fernando ba yun? <laughs> Dahil doon sa PhilHealth na zero subsidy, tapos oh, pati yung Armed Forces of the Philippines, binudol pa.
Gagawan daw, gagawin daw modernized A F P force. Tapos tinanggalan ng budget. <laughs> Ay, naku po, Diyos ko. So, ano masasabi ninyo dito mga lalabs, mga bayots? Sa mga kabulastugan ng uh, Marcos na to, family. Comment down below. Stay safe po. God bless and bye-bye.